Di na ako magbayot, yawa! Oh my God, naa mi sa second kilometer. So, third kilometer. Fourth kilometer. Yeah!
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Oh my God, naa mi sa second kilometer.
La, la, la!
Kapila ko, kapila ko, kapila ko. Yawa ko finale na. Sakit akong itlog. It's our third kilometer. It's our fourth kilometer.
Apay. Why sila Argel of Jeffrey?
Let's go.
Woo! 6K!
Friend!
Tangina!
Third ka, friend. Friend.
Di na ako magbayot, yawa!
Alina! Oy! Bruno! Bros, lechon, bros!
Lechon! Talulong!
May pabalik isa. Bye, vlog. Wala man ni siga. Yeah! Ala, awat-awat ang isa ha.
Third ko, third ko. Third ko. Third ko sa hinaguan. Thank you so much, Tailor Made, for our singlet. Yung iba hindi nakatakbo kay hangover, yawa.
Ay sa mga ida si Sunny Singlet, yun siya.
Lagi.
Birthday niya atong 20 na daw.
Ito kay nawa man dagan, so you deserve that. Yay! Dagan ka?
Facilitator man siya.
Paglulo. Yeah!
Sabi ni picture.
Dugay kay ka.
Atong medal.
Yulatan na sila abi na wala pa kabot. Ikaw sa imo gayna sila Argel na.
Yes. Nauna na.
Una G for Argel. Dili na ko madawat because I'm very competitive and I'm aiming for top 5 talaga pero kung saan taman nga bugat ang itlog. Pangilan ko?
Top 100 eh.
At least wala ko naulahin na top 100 siguro ko oy. Kay 200 pa mi kabuok so at least sa 100 ko. Wala ko yung number kapila ko. Basta kay finisher ko, I really love finish kasi. Kita ang busy di ba sa picture.
Video video sila nga na
Tailor made. Sila sila. Ah, tailor made mo.
Ami mag-cellphone.
Thank you so much, Tailor Made.
Enjoy our food station.
Very wanted to smile. Isa pa.
Wala pa di ay.
Thank you. Thank you.
Ang lechon di na crispy kay gikuan. Ma'am, good morning. Pabili pa picture.
Okay. Thank you. Ah, Britney, where are you?
Ato ta sa food stall.
Ah, Britney, Brit!
Tumors.
Britney, nagyosi na bug ka?
Eh,
Guys, ang fun run karon. Hoy, si Chuyans may sanina.
ano mo tanaw?
Yata yung cellphone dito.
Bayot ang fun run sa kuan pinagkaguluhan na sobrang damage. First time.
Yun, ang gawas ang readers ang lawas. Pangitingkon. Otro sa, otro sa. Okay na. Sige na, duwa pa na kuya.
Sabay. Sabay mo? Uli maglitson si Britney karon nga
Kanya akong gusto kaunon, no? Pwede siya ako kaunon. Hi! Crispy pa nila sa litson. Nalipong ko.
Luto kayo litson oy.
Ang iyang ulo ipatunga diri sa.
Okay lang. Para di na kumawakwak.
Ay, tara. Dam.
Sana. Sa ba ito sa ako patay gutom? Te, sa totoo lang, kanang hangover kay ko kasi kaon kayo ko, promise.
Ay, grabe.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, grabe ang ganda kaya for sure.
Ito rin na, day. Tapa rin na, day. Mo pa sa mga tapa rin na, day. Pwede yun niya kaunon. Guys, pagkatapos magtakbo, eh, food trip sa Samosa Weighted Park. Pero mas lamig yung kaunon ng mga SK. Kat, basing ganahan ka, Kat, ipahulam sa sako, Kat. Kaya ganahan ba ko finisher, ba ako, Kat. I love finish. I love finisher.
Part.
Pag ilan ka, Pord?
Layo ra gyud daghan mi na kuno.
Sabi ko na third ka.
Daghan na kay nakaon na eh. Saging, gusto ko saging.
Anong feeling mo? First time ni Ma'am si J sumali ng fun run at first time niya sinakay ng ambulansya. Anong feeling mo?
Hindi ako sinakay. Di ba 6 kilometer tayo? Parang feeling ko 4 kilometer na tinakbo ko.
Hala. Alam mo yung pinaka-pressure sa akin, habang tumatakbo ako all the time, all along na nagdagan ko, naay motor nga sige abay sa ako ang amora ka ng Oo, escort.
Binabantayan.
<laughs> Pare, shit. Sakay naman si Kuan ay.
Grabe ka fulfilling kayo kay sa tuwing ka namudagan bitaw ka nya na kay makitaan ka nang gakaunan nimo. So yan so kay enjoy.
Na-enjoyed.
Oh, gahapon.
Gapon nga man.
Nagapon gapon sa sampas ko.
Gatay. Muna lami.
Grabe gapamanhid, gapangmanhid akong lawas eh.
Ala, Rhea is here na, oh.
Pag undang kog dagan mo.
Wala.
Amo unong gani ka
Lami kay lechon kaparat kayo. Kari kaparat balami kayo kanang supsupon to. At least first time na ako. Grabe, hindi na ako otro. Hindi na gyud ko.
Kapoy, uy.
Kapoy. Kainan na.
Gwapo kay ka, love.
Kinsa?
Love.
Nakuha ka sa video. Eh, first time finisher ng 6 kilometer.
Bantugan, makayunani ta ha.
Eh.
Time sa. Meron palang ano?
Yeah.
Merong 4.
Yeah.
Kay blue ba? Wala kay blue.
Na ako'y blue. Wala yung blue.
Ay, walang binigay.
Wala sa kanya.
Wala binigay sa'yo. Ah, wala.
Eh, ambulance nagdala sa kanya eh.
May favoritism sila.
Kay Sir Elan is 12 kilometer.
12 Chuyan.
Magkasunod kami ni Britney.
Sabi nakakapagod.
Ayan, talo ang Samgyupsal. Salamat.
Hoy, una ko sa imo, oy.
Aw na pala siya.
Ay, saan yung mga gwapo?
At dahil naka-finish kami, dito kami sa...
Eh! <laughs> Aray!
Dahil 2:30 na kami nakauwi at lasing kami sa overview since nawala na ang residue sa Red Horse. Tagayan natin! Yeah! Mga palahubog din nga area, mga taga-Solana.
Wala pa ni tulog, gikan pa ni overview na hubog.
Kaya nga, mga palahubog.
Laos na ni inom.
Tinod, nga beer ni?
Oo.
Tara, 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 dolo, dol.
Dol.
Pwede isa ka case?
Ito, reverse me. Reverse me.
Dol, tara, dolo.
Mo nang itawag nga lahos.
Tara, dolo.
Laos ni. Ikan pa na hubog.
Itagay.
Mga palahubog, mga taga-Solana, headed by SK Chairman!
Ah! <laughs>
Kauban ang pinakapalahubog sa tanan si Isagani.
Na, oh, sige.
Isagani nga, cheers para sa mga gagmay gutin.
Ah!
Ay, pakiya ka na, tinud-an, tinud-an. Gahi kaayo si Hakutin, grabe. Tagas kay tikang mga kabayo. Guys, padulong pa ko sa 4 km siya, pabalik na siya sa 6 km. Gilupad ba siguro ng giatay, oy?
Ay,
Feeling na ako, kapil yung utin mo tukod.
<laughs>
Amo, taasan ni siya, murag gilakab ni siya, ni sakay motor.
Ang utin man niya, ang utin ba?
Ha?
Ang utin niya.
Amot ang safe kuan ba na kulugoy ang utin nani, oy. Mga palahubog, yung mga taga-Solana.
Bye mo, ma'am. Tara, reduce ni.
Thank you.
Cheers!
Ah, consolation prize ni.
<laughs>
Lami kayo.
Pait man eh, kato pang doors.
Ah! Lami kay madagan kay kay gwapo. Ingani din ba sa maganda-gandagan na gwapo no?
Mo gani otro na punta sa lower na punta.
Ay magpadagan ko pero kuan San Isidro dito agi sa kanang kabakungan.
Guys, nami consolation prize dear.
Uy, ay sa ba matuyuan ta sa buhok. Ay sa.
Pila ka daw?
Talo pala kayo.
Oo, kabalo ka pila ko. Wala pila. Okay, na ako sa mga 42.
Nabala ko sa lima.
Ambot, isod kaya mga komita, mga staff, kaya di sila kabalo iyak, pila nito ka number 2, number 2. Wala mana? Oh, check. Dapat para ma-inspire ta kabalo to kung magpakita. Hi, babe!
Sa katuig ron.
Bayot, gusto ko mukaon after dagan. Mo na diha.
Oo, wala siya nagdagan kay nabuntagan man siya kay nagiinom ilang Kendra.
Ay, sa ato plastic plastic. Ano man uy?
Mo na sa first station.
Congratulations and give them a big round of applause to our celebrity vlogger and influencer in recognition of your valued presence and support during the Jasaan Youth Run 2025. Your participation and inspiration contributed greatly to the success of the event. Given this 29th day of November 2025 at Jasaan, Misamis Oriental. <laughs> Signed by our SK Federation President, Chris Anthony I. Galamiton, and our Municipal Mayor, Redender S. Hardin, MSCE. Thank you.
Walay bayot category.
<laughs> Dapat daw ang tanay bayot category. Soon, soon, soon. Ikaw mag-sponsor sa prize? <laughs> Congrats, congrats. Thank you so much po, Brenda Mage. Oh, stay lang sa daw. Now, this certificate of recognition is proudly presented to Social Climbers in appreciation of your active participation and enthusiastic support during the Jasaan Youth Fun Run 2025 held on November 29, 2025 with the same citations. Thank you so much, Social Climbers. Resibo daw. <laughs> Maningil na sa registration. <laughs>
Dili ko pang flex sa kuan tailor made.
Yes. Pang-flex sa ilahang jersey. Thank you so much. Thank you so much po sa pag-participate. Thank you so much also for our event t-shirt from Athena Prince Balingasag. Thank you so much, Social Climbers. Thank you so much po. <laughs> Nangahuwasan yun taon sila. Ah, wala de, wala de. Ay, wala tulog. So, thank you po.